Ang pagpapatuloy, sa paaralan ng Valhalla, nakita ni Juhyeok si Arin na pumasok pa rin imbis na magpahinga ito sa ospital, napansin naman siya nito kaya't nakangiti siya nitong kinawayan. Naalala ni Juhyeok na nagpaalam pa ito sa kanya na hindi muna ito makakapag-training dahil pinagbawalan ito ng doktor. Tugon ng binata na ayos lamang iyon dahil maging siya ay hindi rin muna makakapag-ensayo. Tinadtad naman siya ng dalaga ng emoji na tumatango, na labis niyang ikinainis dahil ang isang beses ay sapat na. Singit naman ni Varche na may nais siyang sabihin sa binata, dahil napag-isip-isip niya na ang itim naman ang inilabas ni Jin Jian at Desera ay parang pamilyar talaga sa kanya, subalit hindi niya talaga ito matandaan kung saan dahil may sadyang nakikialam sa alaala niya. Sa palagay ni Juhyeok ay ito ang master na nagbigay kay Varche ng titulo ng Tower Master sa Tower of the End. Tugon nito na maaari iyon nga ang dahilan, pero sa tingin niya ay sa oras na matapos na nila ang pangalawang kondisyon ng notification screen ay maaari nang maging malinaw ang malabo niyang alaala. Ang kondisyon na ito ay makapunta si Juhyeok sa The Great Forest Eye. Ang akala ng ating bida ay sa lugar na iyon gaganapin ang kanilang evaluation, subalit ang nangyari ay nalipat ito sa final practical exam kaya't matatagalan pa siya bago makapunta dito. At bukod pa dito ay sino mang makakuha ng mababang score sa pinagsamang midterm at final exam ay maaaring ma-expel sa paaralan. Labis niya itong kinainis dahil masyado pa itong matagal at aksayado sa oras. Naisip niya na mabuti na lamang ay nakuha niya ang Divine Deeds at may magagawa siya sa mga oras na ito at siguro ay kailangan niya ng tignan ang Great Forest Eye nang walang nakakaalam. Nang magsimula ang klase ay sinabi ni Instructor Igol na alam naman siguro ng lahat na sa susunod na buwan ay gaganapin na ang competition. Dahil hindi nakikinig si Juhyeok ay wala itong ideya sa pinagsasabi ng guro. Pinaalala ng Tower Master na binanggit na ito ng guro bago magsimula ang midterm nila. Sinabi pa ng instructor na sila ay pipili na din ng representante at ibibigay ang oportunidad na ito sa mga may nakuhang matataas na score sa midterm exam. Sabay tinawag si Juhyeok at pinapupunta ito sa meeting room. Wika ng instructor na hindi ba nito napapansin na madalas na silang nagkikita sa lugar na ito. Tugon ng binata na ang instructor lang naman ang may nais na pumunta siya doon. Binago naman ng guro ang usapan at sinabi nito ang tungkol sa kompetisyon, subalit bago pa man niya ito masimulan ay mabilis na itong tinanggihan ng binata. Reklamo ng guro na wala pa naman siyang sinasabi.
Tanong nito kung ano ba ang kompetisyon na iyon. Inaasahan na ng guro na hindi ito nakikinig sa klase kaya't ipapaliwanag niya ulit ito. May top three hunter training institutions sa buong mundo, ito ay ang Valhalla sa Korea, White Lotus, mula sa China, at ang Heroes ng U S A. Ang school competition na ito ay labanan ng mga representante ng first year mula sa tatlong paaralan na kailangan kumpletuhin ang task, at kadalasan sa task na ito ay combat at labyrinth exploration, kaya't napili nila ang binata dahil ito ang isa sa may pinakamataas na score sa midterm exam. Nakita ng instructor na hindi interesado ang binata sa kompetisyon dahil inaantok lamang ito sa mga pinagsasabi niya, subalit sinabi niya na maaaring makakuha ang binata ng scholarship bago pa man niya matapos ang salita ay pinutol na siya ni Juhyeok, at winika nito alam na niya ang makukuha dito subalit hindi talaga siya interesado dito. Natanong naman ng guro kung hindi ba't nagmamadali itong makapunta sa Great Forest Eye, nag-iba naman ang ekspresyon ng binata nang marinig na ang tungkol sa Great Forest Eye. Paliwanag ng instructor, dahil sila ang host ng kompetisyon ay napagpasyahan nilang sa Great Forest Eye gaganapin ang final task ng kompetisyon, at dahil parehas na lokasyon lamang ang gagamitin sa final practical exam ay kung sino man ang mga makakapasa sa final task ay exempted na hanggang sa katapusan ng semester. Subalit kapag hindi ito nakapasa ay kailangan nitong kumuha ng exam, na mabilis naman sinang-ayunan ng binata, masaya nitong winika na sasali siya sa gaganapin na school competition. Sa mansyon ng Bentrick family, winika ni Adelia na kamusta na ang lakad ng dalawa niyang alalay. Tugon nito na medyo matatagalan pa at aabutin pa ito ng susunod na buwan, pero garantisado niyang perpekto at kumpleto ito kapag ito'y natapos. Tinanong naman ni Adelia kung ano na ang ginagawa ng hangal na si Rockdale, tugon ng lalaki na wala pa naman itong ginagawang kabulastugan at nananahimik lamang. Sinabi ng clan head na sabihin agad nito sa kanya kapag may ginawa na naman itong kainahinala, na sinang-ayunan agad ng lalaki. Pahabol pa nito na may narinig siyang chismis pero wala itong kinalaman sa kanila subalit kakaiba ang balitang ito, narinig niya na may building na pera na ginagawa sa market. Napaisip si Adelia kung ano ang trip ni Black Cat dahil hindi naman ito ang tipo ng tao na mahilig magpapansin. Nang biglang nagbigay ng mensahe ang constellation sa kanya nakalagay dito na ibigay nito ang ibang detalye, na labis ikinagulat ng babae. Sa market, District seven, nakatayo lamang si Black Cat habang pinapanood ang construction sa paggawa ng building na pera. Winika niya sa constellation na ginawa niya na kung ano ang inutos nito, subalit napatanong siya dito kung bakit nais ng constellation na gumawa ng building na gawa sa pera. Tugon nito na isa itong regalo para sa taong hinihintay niya.
Sabay tanong nito kung nahanap ba niya ang taong nagbenta ng singsing, tugon ng pusa na hindi pa niya ito nahahanap, dahil tanging itsura at boses lamang ang nakuha nila sa description ng merchant na nakabili ng item. Subalit ang mobile phone information ng mga customer na naglalabas-pasok sa market ay naka-record kaya't pagsasama-samahin niya ang mga ito at baka sakaling makita niya ang nagbenta. Bigla namang binomba ang pusa ng notification, nabilisan na nito ang paghahanap. Sa Valhalla's Teacher's Office, tinanong ni Instructor Lee si Instructor Igol kung nakapili na ba ito ng partisipante para sa gaganapin na kompetisyon. Ipinakita naman ng instructor ang mga list ng napili niyang estudyante, maliban kay Jong Jindo ang lahat ay mula sa kanyang klase. Sinabi nito na mabuti at napapayag niya si Juhyeok lumahok sa gaganapin na kompetisyon. Tugon ng instructor na sa simula ay hindi ito pumayag, subalit nang sinabi niya na ang lokasyon ng final task ay sa Great Forest Eye ay mabilis itong nagbago ng isip. Nasabi naman ni Instructor Lee na kakaiba iyon dahil karamihan sa ibang tao ay mas lalong aayaw kapag narinig ang Great Forest Eye. Sa tingin naman ni Instructor Igol ay wala lamang ideya ang binata kung ano ito. Winika naman ng instructor na maaaring natutulog lamang ito sa oras ng klase. Subalit sa isip-isip nito ay may kinalaman ang Constellation Chamber dito, subalit pakiramdam niya ay may sariling layunin ang binata sa pagpunta dito, kaya't napagpasyahan niya na siya na ang mamamahala sa training ng mga estudyante, na sinang-ayunan naman ni Instructor Igol. Ilang araw ang nakalipas, sa Valhalla Auditorium ay matyagang naghihintay ang mga partisipante. Sa pagdating ni Instructor Lee ay sinabi niya na kaya niya pinatawag ang mga ito, ay upang ipaliwanag ang task school competition at ang gagawin nilang pagsasanay mula ngayon. Mayroon silang tatlong gagawin na task sa kompetisyon. Ang una ay ang individual competition laban sa ibang estudyante. Para mas madali sa inyo ang lahat ay isipin nyo na lang na katulad ito ng entrance exam. Ang pangalawang task ay team battle. Ang limang partisipante ay bubuo ng isang grupo at ang tatlong grupo ay maglalaban-laban sa iisang lugar. Hindi ito isa laban sa isa kaya't ang mahusay na pamumuno ay higit na kailangan. Ang pangatlong task ay ang Great Forest Eye. Dahil sa parehas na lugar gaganapin ang final exam ay hindi siya maaaring magbigay ng mga detalye o impormasyon tungkol sa task hanggat hindi pa dumarating ang final event. Subalit para sa kaalaman nila ang Great Forest Eye ay isang labyrinth tulad nga sa pangalan nito. Ito ay isang kagubatan na napapalibutan ng makakapal na puno. Mas makapal ang mga dahon nito kaysa sa regular na kagubatan at ang mga puno nito ay sobrang laki, kaya't malabo pumasok mula sa itaas at naglagay sila ng barikada upang mapanatili at makontrol ang access dito.
Dugtong pa nito na kasama nila ang ibang grupo sa pagpasok dito at sasabihin na lamang nila ang ibang detalye sa pagdating ng araw na iyon. Hindi na niya ipapaliwanag ang iba pa tungkol sa individual competition dahil wala naman espesyal sa task na ito. Ang ibibigay na lamang niya ay ang mga ideya ng labanan sa koponan at mga katangian nito. Dismayado naman ang ating bida dahil kakaunti lamang ang impormasyon na nakuha niya patungkol sa Great Forest Eye. Nagtataka ito na kung isa lamang labyrinth ang Great Forest Eye ay kailangan lamang nilang tapusin ito, subalit duda siya na ganun lamang iyon kadali. Ilang oras ang nakalipas at natapos na ipaliwanag ni Instructor Lee ang patungkol sa team battle, kaya't sinabi niyang bibigyan niya na ang mga ito ng schedule sa training, subalit sinabi agad ni Juhyeok na kung maaari ba siyang mag-training mag-isa, na agad naman sinang-ayunan ng instructor. Tanong pa nito kung sino pa ang may nais na mag-ensayo mag-isa. Mabilis naman nagtaas ng kamay si Arin, dahil alam niya na mas lalakas siya kapag sumabay siya mag-ensayo sa ating bida. Nagulat naman ang instructor at nagtataka ito kung bakit pati si Arin ay nais mag-isa, subalit wala na siyang magagawa dito, kaya't nagpaalam na ang guro at sinabing magkita-kita na lamang sila sa training. Sa isip-isip ng ating bida ay kahit papaano ay may oras pa siyang mamaster ang Divine Deeds bago pa man dumating ang araw ng kompetisyon. Pagkatapos nito ay ang kailangan niya nalang gawin ay i-absorb ang mga mana na nasa storage stone. Sa puntong iyon ay maibabalik niya na ang kanyang tugatog at maayos na makakalahok sa kompetisyon. Nang bigla siyang tinawag ni Arin at tinanong nito kung ipagpapatuloy pa rin ba niya ang ginagawa nilang training, ngunit tanong lang din ang isinagot ni Juhyeok kung bakit siya ang tinatanong nito, hindi ba't plano rin ng dalaga na mag-training mag-isa? Dagdag pa ng binata na hindi rin ito pwedeng mag-training ng sobra dahil may pinsala pa ito. Naalala naman ni Arin ang pag-uusap nila ni Instructor Igol. Sinabi ng instructor na balitaan niya ang nangyari sa dalaga, subalit nais niyang tanungin ito kung gusto ba nitong sumali sa gaganapin na kompetisyon. Mabilis nitong winika na sasali siya dahil nalaman niya na lalahok rin si Juhyeok, subalit nangangamba ang instructor dahil hindi pa ito magaling matapos nito makatanggap ng malubhang pinsala. Nagpumilit naman ang dalaga at wala nang nagawa ang instructor kundi sumang-ayon na lamang. Naisip niya malapit na niya maabot ang layunin na maging clan head, subalit nagpapasalamat siya sa binata at nagkaroon siya ng bagong layunin at ito ay maging kasing lakas ng ating bida, at tulungan ito kung anuman ang nais nitong makamit, ng magkasama. Dahil walang ideya si Juhyeok sa iniisip ng dalaga ay nagtataka siya kung bakit ito ngumingiti ng kakaiba sa kanya, kaya't sinabi na lang niya dito na mag-focus na lang muna ito sa pagkontrol ng mana, at kapag umayos na ang kondisyon nito ay maaari na siyang maglakad-lakad at humawak ng espada, subalit hindi nito kailangan puwersahin ang kanyang sarili.
Nagpaalam na ito at winika na tutulungan na lamang niya ito kapag natapos na niya ang kanyang gawain, sa kabilang banda, sa kalaliman ng gabi. May isang lalaki na nagmamakaawa na huwag siya patayin ng mga ito at handa niya ibigay ang lahat, subalit mabilis pa din siyang tinuluyan ng kalbong lalaki. Ang babae ay si Lisa at ang kasama niyang kalbo ay si Al. Parehas sila mula sa One Believers, nang biglang may nagpadala ng mensahe kay Lisa at ito ay isang bagong utos. Nang tignan niya ito ay litrato ng ating bida ang nakalagay, at ito ang susunod nilang target. Nagtataka naman ang kalbo kung bakit sila pang The Killing Three, ang nautusan pumatay sa isang estudyante. Tugon ni Lisa na maaaring malaki ang binayad ng kliyente para sa trabahong ito. Nais nilang patayin natin ang target sa darating na kompetisyon sa susunod na buwan. Sinabi naman ng kalbo na bakit hindi nila agad ito isagawa habang may libre silang oras. Tugon ng babae na hindi nila maaaring gawin iyon dahil ang seguridad sa dormitoryo at paaralan ay masyadong mahigpit. Sa tingin ba nito na madali lamang para sa kanila ang malagpasan ang mana barrier at mga contractor na nagbabantay sa paaralan? Subalit nangangamba ang kalbo dahil sa tingin niya ay mas delikado kung sa araw ng kompetisyon nila ito gagawin, dahil may mga taga-ibang school ang kalahok sa gaganapin na event. Tugon nito, ayon sa sinabi sa kanya ni Alia, gaganapin ang final task sa Great Forest Eye at ito ay isang labyrinth na kagubatan. Maliban sa mga surveillance drones ay wala nang ibang nagbabantay dito dahil halos lahat ng instructor ay manonood na lamang sa monitoring room. Sinabi ng kalbo kung ganun ay mauuna na pumasok sa kanila si Alia, at ang gagawin nila ay magtago na lang muna kaya't nakakabagot ito. Tugon ng babae na hindi na mahalaga yon dahil ang layunin nila ay matagumpay na mapaslang ang kanilang target. Isang buwan ang nakalipas, araw na ng kompetisyon. Makikitang dumalo si Rockdale sa kompetisyon upang manood at gumawa ng kabulastugan. Naalala niya ang pag-uusap nila ng kanyang ama at winika niya na natanggap niya na ang pera. Tanong ni Ethan kung ano ang gagawin niya sa perang hiningi nito. Sinabi ng hangal na kinuha niya ang serbisyo ng One Believers upang patayin si Juhyeok, subalit sa pagkakataon na ito ay sigurado siya na matagumpay na ito dahil ang The Killing Three ang nautusan upang gumawa ng misyon. Ang The Killing Three ay isang grupo ng assassin na binuo ng One Believers na mula sa high-ranking contractor, at isinasagawa nila ang trabaho bilang isang grupo dahil ang kakayahan ng bawat isa ay akma para sa pagpaslang ng target. Sinabi ng ama ni Rockdale na kung ganun ay siguraduhin lang nito na hindi siya makakatawag pansin sa ibang tao, na agad naman sinang-ayunan ng hangal. Naisip niya na isasagawa na ng One Believers ang pag-atake sa final task ng kompetisyon kaya't wala nang dahilan para umupo at manood sa lugar na iyon, sabay tawag kay Uriah at winika na sila ay lalayas na.
Nang magsimula ay agad nagpakilala ang presidente ng Valhalla, siya ay si Dok Anshim. Winika nito na hayaan muna nilang ipakilala niya ang mga kalahok, ang una ay ang White Lotus. Ang pangalawa ay ang Heroes mula sa U S A at ang huli ay ang Valhalla mula sa Korea. Ang kompetisyon ay tatagal sa loob ng tatlong araw at ang task para ngayong araw ay individual competition. Sinabi nito na maaari na silang magpunta sa kanilang waiting room at doon maghintay kung sino ang kanilang makakalaban. Habang abala naman si Instructor Lee sa panonood ay may biglang tumawag sa kanya, siya ay si Robert Jack, isang senior instructor na mula sa Heroes. Binati naman siya ng Instructor Lee at tinawag na tanso. Inis nitong sinabi na hindi naman ito kailangan tawagin siya ayon sa rangkang nila ng nakaraang taon, dahil hindi din naman nakuha ng Valhalla ang ginto ng nakaraang kompetisyon. Taas noo pa nitong sinabi na ngayon ay siguradong mag-iiba na ang resulta, naniniwala siya na mangingibabaw ngayong taon ang kanyang mga estudyante. Tanong naman ni Instructor Lee kung paano naman niya iyon nasabi. Mabilis niyang itinuro ang isang binata at winika na siya ang anak ng The Destroyer, isa sa representante ng kanilang paaralan, siya ay si Logan Junior Tugon ni Instructor Lee, siguradong kapanapanabik ang mga mangyayari, dagdag pa ni Robert na nagsagawa na din ng kontrata ang binata sa constellation ng kanyang ama, na ikinabigla naman ng instructor. Winika niya na kung gayon ay nagagawa na din nito ang destroy katulad ng kanyang ama. Tugon ni Robert na hindi pa siya kasing husay ni Logan Senior subalit nagagawa na ng binata na mas palawakin ito. Dagdag pa nito na nabalitaan niya na hindi rin biro ang Valhalla ngayong taon lalo na sa estudyanteng nagngangalan na Juhyeok Kim, dahil narinig niya na nagawa nito magpabagsak ng dalawang Wicked. Sinabi ni Instructor Lee na tama ito at halos kaparehas na sitwasyon ang nangyari kay Arin Choi. Masayang sinabi ni Robert, kung ganun ay magandang makalaban nila si Logan Junior, total naman ay nakapagpabagsak na sila ng matandang contractor. Tanong nito kay Instructor Lee kung bakit parang hindi man lang ito excited. Tugon ng instructor na malalaman niya din iyon pagkatapos nito manood. Lumabas ang isang screen at ang maglalaban sa unang round ay si Juhyeok at si Logan Junior Ipinaliwanag ng presidente ang simpleng patakaran, iyon ay ang unang makapagpabagsak sa kalaban ay itatalagang panalo, kahit na mapinsala nila ang kanilang kalaban ng anumang sandata, automatic na paihinain ng system ang matatanggap nitong pinsala, subalit magpapadala pa din ito ng electrical pulses upang kopyahin ang sakit na ginawa ng pag-atake kaya't walang magiging problema sa pagpapabagsak ng kalaban.
Naisip naman ng binata, kung bakit kailangan pang gumamit ng protection system ang mga ito. Tugon ng Tower Master, sinisigurado lamang nila na aabot ang mga estudyante hanggang sa final task ng walang anumang problema. Nang magsimula na ay agad nang sumugod si Juhyeok upang magpakawala ng isang suntok, subalit wala man lang kahirap-hirap itong sinalo ni Logan Junior, at winika na sa tingin ba ng binata ay malakas na siya sa lagay na iyon. Tinanggi naman ito ng binata at sinabi na naaawa kasi siya dito kaya hindi niya gaano nilakasan. Sarkastiko namang sinabi ni Logan Junior na masyado pala itong mabait higit pa sa kanyang iniisip, sabay bawi ng isang suntok na madali lang din naman nasalag ng ating bida. Tanong ng binata kung hanggang kailan niya planong hawakan ang kamay niya. Malakas na inikot ni Juhyeok ang kanyang braso dahilan para mawala sa balanse si Logan Junior dahil sa higpit ng hawak niya dito, at sabay nagpakawala ng isang malakas na suntok na tumama sa dibdib ng binata. Hindi man namuti ang mata ng binata subalit ininda pa rin niya ang ginawang pag-atake ng ating bida. Napabilib naman si Juhyeok dahil hindi ito nawalan ng malay, plano pa naman niyang patulugin ito sa isang suntok. Kahit si Instructor Lee ay namangha sa binatang si Logan Junior dahil nagawa nitong tanggapin ang malakas na suntok ni Juhyeok, maging si Robert ay hindi makapaniwala dahil mas malaki ang inilakas ng ating bida kaysa noong entrance exam na napanood nila sa video, subalit naisip niya na hindi pa ito ang katapusan dahil hindi pa ginagamit ni Logan Junior ang Destroy. Bumangon ang binata mula sa pagkakaluhod at nagpalabas ng kulay dilaw na mana, at naghanda upang umatake gamit ang mana na inipon sa kanyang kamay, subalit naiwasan ni Juhyeok ang ginawa niyang pag-atake, at tanging buhok lamang ang kanyang tinamaan. Nagpakawala naman ang binata ng isang malakas na tadyak na nagpatalsik kay Logan Junior Takang-taka naman si Juhyeok kung anong ability ang ginamit nito dahil nagawa ng binata na mapinsala ang kanyang buhok. Winika ni Logan Junior na dalawang beses pa lamang siya tinatamaan ng binata subalit pakiramdam niya ay mawawalan na siya ng malay. Naisip niya na kahit gamitin niya ang Destroy ay wala din itong silbi kung hindi niya naman ito tatamaan, subalit may bigla siyang naisip na paraan at agad na humawak sa sahig. Mabilis na nabiyak ang sahig matapos niya ito gamitan ng Destroy. Tanong naman ni Juhyeok kung ano ang trip nito kung bakit nito winasak ang sahig. Wala namang imik ang binata at sabay malakas na tinadyakan ang lupa dahilan ng pag-angat ng mga batong nawasak. Mabilis itong nagtago sa mga bato upang makahanap ng tiyempo sa pag-atake, subalit ang mga ganitong estilo ay hindi uobra sa ating bida kaya't mabilis siya nito nakita, na labis niyang ikinagulat.
Dahil wala nang pagpipilian ay wala nang magawa si Logan Junior kundi ituloy na lamang ang pag-atake, subalit bago pa man niya ito magawa ay binato na siya ni Juhyeok sa mukha. Agad na naghanda ang binata ng isang suntok at winika na kahit san pa siya magtago ay mararamdaman niya ito dahil sa gumagamit ito ng mana. Sa pagtama ng suntok halos pumalit na sa mukha ni Logan ang kamao ng binata, kasabay nito ay ang pag-anunsyo na ang panalo ay si Juhyeok Kim mula sa Valhalla. Halos mapanganga naman si Robert sa resulta ng naging laban ng dalawa. Wika ni Instructor Lee na iyon ang dahilan kung bakit hindi siya excited sa darating na laban, dahil ang binatang iyon ay isang halimaw. Sa mga sumunod na laban ay walang habas na ginulpi ni Juhyeok ang mga kalaban niyang estudyante. Sa final match ng individual competition ay nagharap si Juhyeok at si Arin. Winika ng dalaga na garantisado na ang pagkapanalo ng Valhalla sa kompetisyon, wala nang punto pa ang final, tanging ranking na lang ang paglalabanan nila. Tanong ng dalaga kay Juhyeok kung nais niya bang sumuko na lang siya dahil kung sino man ang magkampiyon ay makatatanggap ng scholarship ngunit hindi niya naman kailangan ito. Tugon ng binata na miski siya ay walang pakialam sa gantimpala, total ay nandito na rin sila ay bigyan na lamang nila ng magandang laban ang mga tao, at isa pa ay nais niyang makita kung gaano nakalakas ang dalaga kaya't ibigay nito ng buo ang kanyang makakaya. Masaya namang sumang-ayon ang dalaga sa mga pahayag nito habang naghahanda sa isang magandang laban, mabilis na nagpakawala ito ng isang buong lakas na atake. Maging si Juhyeok ay nagbigay ng isang malakas na suntok upang sabayan ang dalaga, sa isang iglap ay malakas na dagundong ang narinig sa buong arena. Na labis na nagpagulat sa lahat ng nanunood at hindi makapaniwala sa lakas ng dalawa. Matapos nito ay makikita ang pagkawasak ng sahig habang nakahiga dito si Arin. Sinabi ng Tower Master na wala man lang itong awa dahil alam naman nito na may pinsala ang dalaga. Paliwanag ni Juhyeok na hindi naman niya pinatamaan ang pinsala nito at isa pa ay sinabayan lamang niya ito at inatake papunta sa sahig. Dahil ang espada nito ay direktang tatama sa kanya kaya't pinatamaan niya ito gamit ang kanyang kamao. Masaya naman winika ni Juhyeok na naramdaman niya na mas lumakas na siya dahil kahit kaunting mana lamang ang ginamit niya ay ganon na ang naging resulta, at naisip niya na malaki na din ang nilakas ni Arin simula ng entrance exam. Pagsapit ng gabi sa Valhalla, winika ni Instructor Lee, mabuti na lamang ay may protection system kaya't walang nasaktan sa mga ito, subalit kailangan pa din nilang magpatingin upang makasigurado, na agad naman sinang-ayunan ng mga estudyante. Sa isip-isip ni Juhyeok ay naiinip na siya dahil kailangan niya pa maghintay ng ilang araw bago makapasok sa Great Forest Eye. Nang matapos na si Instructor Lee sa pagpapaliwanag para sa team battle kinabukasan ay agad siyang nagpaalam upang umalis. Mabilis naman siyang tinawag ni Juhyeok na tila ba ay may gustong sabihin.
Sinabi nito na may nais siyang sabihin tungkol sa gaganapin na team battle, maaari ba na pag natapos ito ng maaga ay magpatuloy na agad sila sa final task? Agad naman tinignan ito ng instructor sa regulation dahil hindi pa nangyayari ang ganong senaryo. Mayroong dalawang kondisyon at dapat ay matupad ang isa dito upang maging posible iyon. Ang una ay kapag natapos na ang ibang task bago maghapon at nasa mga instructor ang desisyon kung magpapatuloy na agad ang mga estudyante sa susunod na task. Ang pangalawa ay kung hindi kanais-nais ang lokasyon at kondisyon ng estudyante. Kung hindi maayos ito agad ay walang magagawa kundi magpatuloy sa susunod na task. Tanong naman ni Juhyeok sa instructor kung matatapos ba agad ang team battle ay papayag ba itong magpatuloy na agad sila sa susunod na task. Tugon nito na wala namang problema doon kung sa umaga ay matapos na agad ito, maaaring sa tanghali ay kumuha na sila ng final task. Nang marinig ito ng ating bida ay masaya itong nagpaalam sa instructor. Tanong ni Varche kung balak ba nito na tapusin ng maaga ang pangalawang task, na sinang-ayunan naman ng binata. Winika nito na mabuti na lamang ay may rules silang ginawa na kapaki-pakinabang. Sinabi ng Tower Master kung balak ba nitong gulpihin ang mga estudyante bago magsimula ang task, galit na galit namang winika ni Juhyeok na ang unang rules ang ibig niyang sabihin. Kinabukasan, sa Valhalla on Campus Mountain, hinahanap na ni Soyeon si Juhyeok dahil wala pa ito at malapit na silang magsimula. Sa pagdating nito ay agad siyang binulyawan ni Soyeon dahil ang usapan nila ay tatlumpung minuto bago magsimula dapat ay magkakasama na sila para bumuo ng plano. Napakamot na lang sa ulo ang binata dahil sa ingay ng babae at winika na siya na ang bahala sa lahat. Subalit tutol dito ang dalaga dahil isang team battle ang task na iyon at hindi individual training. Dagdag pa nito na sila ang target ng White Lotus at Heroes dahil sa pinaggagagawa ni Juhyeok sa individual competition. Tanong ni Soyeon sa mga kasama niya kung ayos lamang ba kung hahayaan nila ang binata sa nais nito, subalit hindi sumagot ang mga ito na parang walang narinig. Sinabi naman ni Arin kung maaari siyang sumama sa binata, na mabilis naman tinutulan ng ating bida. Sinabi ng ating bida na imbis na magdadadaldal ito ay itabi na lang nito ang kanyang lakas dahil may laban pa sila mamayang tanghali. Tanong naman ni Soyeon na anong ibig sabihin niya dito. Sinabi ni Juhyeok sa mga kasama niya maghanda ang mga ito para pagpunta sa Great Forest Eye. Sa kabilang banda habang payapang naglalakbay ang White Lotus, nagulantang sila nang biglang sumulpot si Juhyeok sa harapan nila, sigaw ng isang babae na maghanda sila sa laban. Laking gulat ni Logan nang lumabas ang isang notification na ang White Lotus ay natanggal na, dahil ilang minuto pa lamang silang nagsisimula. Sinabi ng isang lalaki na may nasasagap siyang mana na papalapit sa kanila. Tanong ni Logan kung ito ba ay ang mga estudyante mula sa Valhalla. Tugon ng lalaki na hindi ito mga estudyante dahil nag-iisa lamang ito, na labis ikinabigla ng dalawa.
Agad na inutos ni Logan Junior na ipagpatuloy lamang nito ang pagdetect sa mana upang masubaybayan nila ang pagkilos nito, at inutusan naman niya si Melissa na maghanda ito ng Strength and Magic Circle. At si Avella naman ang bahala sa Protection Shield para sa depensa, siya na ang bahala sa pag-opensa at hihintayin na lamang nila ang pagdating ng taong iyon. Nagtatakang tanong ni Melissa kung kailangan ba nilang maghanda ng ganon kung isang tao lamang ang kalaban nila. Kinakabahan namang winika ni Logan kung si Juhyeok ang taong iyon ay kailangan talaga nilang gawin ito. Sumang-ayon naman si Avella dahil nakalaban niya na rin ito at hindi pang high schooler ang lakas ng binatang iyon. Sinabi ni Melissa na kasama naman nila si Logan, subalit mariing tinutulan agad siya ng binata at winikang wala siyang binatbat dito pagdating sa labanan. Bigla namang winika ng isang lalaki na nawala ang mana na nadetect niya kanina, nang biglang winika ni Juhyeok na andito lamang pala sila na labis ikinabahala ng lalaki, subalit bago pa siya makagalaw ay agad siyang pinukpok sa mukha ng ating bida. Takang-taka si Avella kung kailan pa napunta sa likuran niya si Juhyeok, kaya't hindi na niya nagawang dumipensa sa pag-atake. Naghanda naman si Melissa ng isang mana aura upang umatake, subalit mabilis lamang itong iniwasan ng binata, at nagpakawala ng isang hambalos sa katawan ng babae, maging ang ibang miyembro ay walang awang pinagugulpi ni Juhyeok. Nang matapos ay masaya nitong winika na sa wakas ay makakapunta na siya sa Great Forest Eye.
Yeah.